Ngunit meron tayong rib Papa. Mag German Ito'y na cathedral! Ayaw mo ba bakit ikaw siya hindi ganda? Di ko niya dahil paa pala dito yung angay na habis. Kahit na siya nak ano na kawala ka? Ano na kawala sa ano? Ate lagi na kabantay niyo. Hoy, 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 hoy. Tol, may kumain na dati pagod. Ano kasi bigkit ng mga nanay dati. Nyamaya pa sa. Naka na dito. Abi mo, eh ano, mapapapaiwan kami. Kasi hindi ko ba kayo? Yung mga nanay naman nila, dito mapapaiwan ko ba yan dito? Sabi ko, iwan ko, bakit nga ko ba yan? Kayong may authority niyan. No, kasi itong bata sabi si ni ano, sabi ni Dave ni Bingbing. Sabi ni Tito Rin niya na walang ano, walang mahigaan. Ay hindi sinasabi sa amin, Pupuntahan namin. Hintay namin na siya magsalita. <laughs> <laughs> hindi ako nasasalita. <laughs> Mga gatlo yung uno nila. Puro ano yan, isang lalaki isa yung si isa. Dela Rosa. Dela Si Paul. Si Omar yung isang lalaki, si Jose isa lalaki rin.